Yuan kung anong totoo.
Hello guys, good afternoon. Malapit na gabi dito guys. For this video guys is tungkol ito kay Majorette Biay. Ewan ko guys kung anong totoo. Pinatay ba siya ng amo niya o may nakita kasi ako dito na pinatay daw siya ng kasama niyang Kenya. Nag-isang bahay lang sila ba? Sa isang bahay dalawa sila katulong. Laki daw inggit yun guys. Minsan makapaniwala ako guys kasi kapatid ng amo ko guys is katulong Kenya. Yun guys. <laughs> Nung una guys, pumunta ako sa Riyadh. Nagbakasyon kami noon. Binabantaan ako noon guys. Sabi niya sa akin, oh, I'm warning you. Kasi hindi ako kumakain sa luto niya guys. Hindi masarap. Hindi tulad ng kay Zubaida Good, yung Pilipina ba. Amo ko rin, tsaka alaga ko, hindi kumakain sa ano niya, luto niya. Tapos nagsasaing ako ng sarili kong pagkain guys. Tapos sabi niya sa akin, pumunta daw ang amo niyang lalaki doon sa kusina. Yung mga niluto niya is tinatapon sa basurahan. Kasi ilang araw na yun sa ref. Yung ano niluto niya guys is ano lang, walang ano ba, walang lagay lang sa ref, walang tabon. Tapos guys, sinabihan siya ng amo niya na isang klase lang daw ng pagkain ang luto niya sa isang araw. Kung kabsa, kabsa lang. Tapos isinumbong niya ako guys, sinumbong niya ako na ano daw, na nagluluto daw ako ng sarili kong pagkain. Sabi naman daw ng amo niya kung ano daw, kung ayaw daw ako kumain sa niluto niya, magbili daw ako ng sarili kong pagkain guys. Tapos guys, kain na lang ko para walang gulo. Sinagot ko siya nga, kung masarap yung luto mo, bakit pa ako magluluto? Kung katulad dyan ka Zubaida. Tapos guys, sabihan niya ako, I'm warning you. Takot talaga ako noon guys. Okay na lang kay hindi kami nag-isang bahay guys. Takot ako noon. Kung siya ang kasama mo sa bahay guys, siya ang magkocontrol sa'yo. <laughs> Yung last guys, last ko na bakasyon. Nung nakaraang buwan, yung amo ko at saka amo niya pumunta sa London, nagbakasyon. 2 linggo. Kami lang ang nasa kwarto.
Doon siya natutulog sa kwarto ko kasi ano ka nang sira ang aircon ng kwarto niya. Tapos dinala ko yung bedsheet ba. Ang dati yung natutulog doon is anak ng amo ko. Oh, pero umalis na siya, nalipat na siya ng apartment. Tapos yung mga gamit doon, dinala ng amo ko dito, akala niya sa anak niya. Pero hindi pala. Hindi pala. Tapos binalik ko doon, binalik ko. Tapos iyan ang ginamit ko, higaan. Tapos gumawa siya ng kwento, guys. Hinahanap daw yun. Hinahanap daw. Sabi niya, hindi daw ako bagay doon. Katulong lang daw ako. Napaka-inggitira, guys. Napaka-inggitira talaga. Pagkatapos ng 2 linggo, guys, ano ko na yun. Hinipos ko na ba? Kala ko uwi na kami. Hindi pa pala. Tapos lumipat ako ng ibang higaan, guys. Ah, siya ang humiga doon, guys. Inggitira talaga. Totoo. Inggitira ang klase na lahi na yan. Inggitira. Kasi kung nalipat ako, guys, siya na humiga doon. Hindi ako nagsalita na, ano ba? Hindi ko nagsalita na, huwag dyan, huwag dyan. Kasi hindi bagay sa'yo dyan, katulong ka lang. Hindi na ako, guys, hindi na ako, ayaw ko ng gulo, guys. Ano lang ako, secret ko lang siyang binidyohan. Ayaw ko kasi ng gulo. Kung totoo man yun na ang balita na ang pumatay sa kay Majorette Biay is kasama niyang Kenya, parang paniwala ako kasi noon sabi niya sa akin, bago pa lang siya, may Kenya daw dito, may Kenya daw niya. Tapos ang amo daw niya is matanda, isang taon daw na walang sahod. Tapos sigaw-sigaw daw. Tapos pinatay daw yung matanda. Oo, ng Kenya. Pinatay daw yung Kenya na matanda. Matanda niyang amo. Oh, nakatakas kaya yun? Dito ang kapalit dito, buhay ang inutang mo, buhay rin ang kapalit. Hindi ko pang kapaniwala na nakatakas yun. Tapos, yung nag-usap kami, may ano daw, may namatay daw ng Kenya. Nilason rin ng kalahi nila, parte daw yun. Dito, dito. Oh, lumaki ang tiyan. Oh, mayroon daw, ano lang nila, kalahi lang nila, nilason nila.
Minsan guys, binigyan ako ng pagkain kasi natutulog ako minsan na walang dinner ba, walang hapunan. Dala niya ako guys. Ano sa isip ko ba na baka lasunin ako. Nilason ako <laughs> guys. Kami lang dalawa doon, 3 linggo. Ang amo namin is nasa London. Palagi niyang siya ano, mayroon naman ang anak ng amo niya. Doon sa taas, may asawa na. Pero galit siya minsan, pinagbibiro-biro siya ba. Sabi niya, hindi nila alam ang ugali ng Kenya. Kenya daw is crazy. <laughs> Ay nako guys. Parang makapaniwala ako guys na Kenya pumatay sa kay Majorette Biay. Di ang lahi na guys, kayong magtiwala. Kayong mag-ano ba. Kasi walang mabait daw sa kanila. Walang mabait. Natatakot ako guys kung ganyan na totoong balita, pero okay naman yun. Hindi naman kami nagsasama ngayon. Ano na siya, ngayong March 2024 is uwi na daw siya. 2 years contract lang siya. Hindi na raw siya mag-extend. Pero malinis siya guys. Malinis kahit <laughs> minsan nag-aaway kami, nagtampuhan kami minsan. Kasi ayaw niya ugali ko. Ayaw ko rin sa kanya. Minsan. <laughs> Ay nako guys. Hindi talaga guys. Yung kung totoo man na Kenya ang pumatay sa kay Majorette Biay. Sana makamit mo ang justice, justice. Makulong yung gumawa sa iyo ng karumal-dumal. Nakita ko sa balita dito na habang wala daw ang amo. Mag-ingat kayo sa lahi na ito guys. Hindi magpagkatiwalaan. Ako guys, ayoko ng gulo. Nakisama lang ako minsan. Pero ano man kami magbakasyon kami is sandali lang. Ang pinakamatagal lang is 3 linggo galing silang London. 2 linggo siya sa London, tapos isang linggo dito sa Riyadh.
Pero nakisama ako na mabuti guys para walang gulo ba. Siya lamang ang gumugulo sa akin. Laging galit. Makita niya makahiga ako sa magandang higaan. Siya nasa ano lang, sa carpet. Parang naniwala ako guys sa balitang ito. Sana makamit mo ang justisya. Diyos.